Tahimik kang maupo, anak. Isara mo muna ang mga mata mo at hayaang dumaloy ang malamig na simoy ng hangin sa iyong balat. Pakinggan mo ang pintig ng iyong puso. Mabagal, mahinahon, ngunit matatag. Ito ang musika ng iyong kaluluwa, ang awit na isinulat ng uniberso para sa iyo bago ka pa isilang. Alam mo ba? Sa mga sandaling ganito, kung kailan ikaw ay ganap na tahimik, doon dumadaloy ang mga lihim na hindi maabot ng ordinaryong pandinig. May mga bulong ang mundo na para lamang sa mga handang makinig, mga bulong ng pag-asa, ng hiwaga, ng walang hanggang posibilidad. Ngayon, sa mga susunod na minuto, nais kong ibahagi sa iyo ang isang lihim. Isang lihim na napakatagal nang nakaimbak sa mga bituin, tahimik na nakatago sa mga puwang ng sansinukob at tanging ang mga may bukas na puso lamang ang makakatanggap. At kung pipiliin mong panghawakan ang lihim na ito, kung iingatan mo ito na parang isang mahalagang alahas na hindi dapat ipakita sa lahat, hahatakin mo ang mga himala ng uniberso palapit sa iyo, unti-unti, tahimik, ngunit tiyak. At darating ang araw na mararamdaman mo na lang ang mga bagay na dati mong ipinagdarasal, ngayon ay dahan-dahang bumababa mula sa mga ulap, dala ng mga hangin ng tadhana, papunta sa iyong mga kamay. Kaya't manahimik ka muna, huminga ng malalim, sapagkat sa gabing ito o sa araw na ito, kahit anong oras mo ito panoorin, may bagong simula na bubuksan para sa iyo. At ang lihim na iyon, magsisimula dito sa ating tahimik na pag-uusap. Alam mo ba kung bakit hinihiling ko sa iyo na panoorin mo ito ng palihim? Dahil hindi lahat ng tao ay maiintindihan ang mga bagay na higit pa sa nakikita ng mga mata. Hindi lahat handang buksan ang kanilang isip at puso para sa mga misteryong lampas sa pangkaraniwan. Marami ang tatawa, marami ang magdududa, marami ang magsasabing ito'y walang saysay, isang kathang-isip lamang o isang walang kwentang pantasya. Ngunit ikaw, ikaw ay naiiba. Narito ka dahil sa kailaliman mo, may tinig na bumubulong na, makinig ka sapagkat ito ay para sa iyo. Kaya't hinihiling ko, hanapin mo ang katahimikan. Pumunta ka sa isang lugar kung saan walang makakagambala. Sa sulok ng iyong kwarto, sa isang hardin na may malamig na simoy ng hangin, o kahit sa loob ng iyong isipan kung saan ikaw lamang ang makakarating. Dahil sa mga ganitong sandali ng ganap na pag-iisa, doon nagsisimulang makipag-usap sa iyo ang uniberso. Parang isang mahiwagang kaibigang nagtatago sa mga ulap, bumubulong siya ng mga sikreto na para lamang sa iyo. At kung maririnig mo ito, parang may kakaibang init na dahan-dahang iikot sa iyong dibdib. Parang may mga bulaklak na unti-unting sumisibol sa iyong kaluluwa. Ito ang dahilan kung bakit kailangan mo itong panoorin ng palihim.
Dahil ang mga himala ay likas na mahiyain. Hindi sila mahuhuli ng mga mata ng mga mapanghusga o mga pusong sarado. Sila'y lumalapit lamang sa mga handang makinig, handang maniwala at handang yakapin ang mga posibilidad na tila imposibleng mangyari. Kaya't habang nananatili kang tahimik ngayon, pinapatatag mo ang isang kakaibang koneksyon sa pagitan mo at ng uniberso. Isang ugnayang hindi matitinag ng alinlangan, hindi mababali ng takot, at hindi mauunawaan ng iba. Isang lihim na kayo lamang dalawa ang nakakaalam. Ngayon, huminga kang malalim at hayaang ang pag-uusap ninyong dalawa ay magsimula. Alam mo ba kung ano ang nangyayari sa tuwing ikaw ay tahimik? Hindi lang basta bumabagal ang mundo mo. May mas malalim pang nangyayari na hindi mo namamalayan. Sa likod ng katahimikan mo, may mga alon ng enerhiya na nagsisimulang umalon-alon. Hindi sila nakikita ng iyong mga mata, hindi mo sila mahahawakan, ngunit naroroon sila, buhay na buhay, gumagalaw para sa'yo. Ang mga alon na ito ay parang mga lihim na mensahero ng uniberso. Sa bawat paghinga mo ng malalim, lalo silang lumalakas, sumasayaw sa paligid mo na tila mga dahong inaakay ng hangin. At habang pinipili mong manahimik, hindi magreklamo, hindi matakot, hindi magduda, mas lalo nilang binubuksan ang mga pintuan na matagal nang nakasara para sa'yo. Sila ang nagdadala ng mga biyaya na hindi mo inaasahan, mga pagkakataon na tila biglang sumulpot mula sa wala, mga taong maaaring maging instrumento para maabot mo ang matagal mo nang minimithi, at higit sa lahat, sila ang tahimik na umaakay sa mga lihim na panalangin mo papunta sa kaloob-looban ng uniberso. Isipin mo na lang, ang bawat bulong ng puso mo, kahit gaano kaliit o kahina, ay hindi nawawala sa kawalan. Hindi iyon tinatangay lang ng hangin para maglaho. Bagkus, ito'y isinasakay sa mga alon ng enerhiya na bumabalot sa iyo. Inihahatid patungo sa mga bituin, patungo sa mga lugar na hindi maabot ng mga paa o ng isipan. At mula roon, may mga puwersang hindi mo nakikita ang dahan-dahang hinahabi ang mga sagot. Minsan, akala mo nakalimutan na ng uniberso ang mga hiling mo. Pero ang totoo, ginagawa lamang nitong perpekto ang tiyempo. Hinahanda ang lahat upang kapag dumating ang iyong himala, ito'y saktong-sakto, walang labis, walang kulang. Kaya't sa susunod na maramdaman mong tila walang nangyayari, huwag kang mangamba. Dahil sa ilalim ng katahimikan mo, may mga malalalim na alon ng enerhiya na patuloy na gumagalaw, nagdadala ng mga lihim mong panalangin. Inaakay ang mga ito palapit sa'yo, hakbang-hakbang, at darating ang araw Mararamdaman mo na lang, ang dati isang lihim lamang sa iyong puso, ngayon ay isang katotohanang hawak-hawak mo na sa iyong mga kamay. Alam mo ba kung paano mo malalaman na nagsisimula ng gumalaw ang mga himala para sa iyo? Hindi ito biglaang pagsabog ng mga ilaw o isang mahiwagang tinig mula sa kalangitan. Hindi ito kagaya ng mga eksena sa pelikula kung saan sabay-sabay lumalabas ang mga bituin at pinapalibutan ka ng mga mahiwagang alikabok. Hindi, mas tahimik ang uniberso kaysa doon, mas banayad, mas marahan, at mas puno ng hiwaga. Magsisimula ito sa mga munting palatandaan. Una, mararamdaman mo ang isang kakaibang paggaan sa dibdib mo. Parang binawasan ang bigat na matagal nang nakapatong sa'yo. Walang dahilan. Gigising ka na lang isang umaga na parang mas maluwag ang paghinga mo, mas magaan ang bawat hakbang mo. Ito ang unang bulong ng uniberso na, oo anak, papalapit na. At pagkatapos may darating na mga mensahe o tawag na tila hinihintay mo na sa kung ilang buwan o taon. Isang simpleng kumustahan mula sa isang taong may dala palang oportunidad, isang paanyaya na hindi mo inaasahan ngunit magbubukas ng pinto sa mga bagay na matagal mo nang pinagdadasal. Isang sagot na matagal nang nakabinbin, bigla na lang ilalapag sa harap mo. Tahimik, walang fanfare, ngunit saktong-sakto. May mga pagkakataon din na magsisimulang umulit sa buhay mo ang ilang simbolo, mga numero na paulit-ulit mong makikita, isang daan at labing isang, dalawang daan at dalawamput dalawa, tatlong daan at tatlumput tatlo, o kaya'y isang hayop na bigla na lang laging sumusulpot sa iyong paligid, paru-paro, ibon o kahit mga damong sumasayaw na tila may sariling galaw. Akala ng iba, ordinaryo lang iyon, pero ikaw na marunong nang makinig, alam mong ito'y mga bulong ng uniberso na nagsasabing, manatili kang handa, malapit na. At habang unti-unti mong napapansin ang mga palatandaang ito, mararamdaman mo na para bang inaakay ka palapit sa isang daang hindi mo pa ganap na nakikita, pero alam mong para sa'yo iyon. Minsan magugulat ka na lang, nasa gitna ka na pala ng katuparan ng mga lihim mong panalangin at mararamdaman mo ang isang init na dumarampi sa puso mo. Isang pakiramdam na parang niyayakap ka ng uniberso mismo. Kaya't sa mga susunod na araw, maging mas mapagmasid ka, maging mas mahinahon. Pakinggan mo ang mga bulong ng hangin, ang pag-awit ng mga ibon at ang tila mga mensaheng ibinubulong ng pagkakataon. Sapagkat ito ang mga palatandaan na gumagalaw ang mga bagay para sa iyo, tahimik ngunit makapangyarihan, dahan-dahan ngunit tiyak na papalapit.
Habang nanonood ka ngayon, nais kitang anyayahan na gawin ang isang napakasimpleng ritual. Isang ritual na tila walang bigat para sa mga hindi nakakaalam, ngunit para sa mga may bukas na puso tulad mo. Ito'y parang pintuang bumubukas sa mga himala ng uniberso. Tahimik ka lang diyan, isara mo ng bahagya ang iyong mga mata. Pagkatapos, dahan-dahan mong ilagay ang iyong kanang kamay sa iyong dibdib, sa ibabaw ng pintig ng iyong puso. Huwag kang magmadali. Damhin mo ang init ng iyong palad na dumarampi sa balat mo. Parang may sariling buhay, parang nagsusumamo. Pakiramdaman mo kung paano tumitibok ang iyong puso sa ilalim ng iyong kamay. Hindi ba't nakamamangha sa bawat pintig para bang may mga lihim na binubulong ang iyong kaluluwa sa uniberso? Mga hiling na hindi mo pa man na isasalita ay nauunawaan na nito. Ngayon, sa gitna ng katahimikan, marahan mong sabihin sa iyong isipan, handa na akong tanggapin ang mga himala na ipinapadala sa akin ng uniberso. Huwag mong basta sambitin. Ipikit mo ang iyong mga mata ng mas mahigpit, parang sinasapo mo ang liwanag ng mga bituin mismo. Damhin mo ang bawat salita na tila dumadaloy sa iyong dugo, bumabalot sa iyong mga ugat. Ulitin mo ito ng tatlong beses. Buong pananampalataya, buong katiyakan na may mga puwersang mas dakila pa sa iyo na nakikinig ngayon, tahimik, ngunit uhaw na uhaw na pagpalain ka. Handa na akong tanggapin ang mga himala na ipinapadala sa akin ng uniberso. Isa pa, mas malalim, parang ibinubulong mo na mismo sa uniberso, mata sa mata. Handa na akong tanggapin ang mga himala na ipinapadala sa akin ng uniberso. At sa huling ulit, hayaang maramdaman mo ang kakaibang init sa iyong dibdib, isang kiliti na parang may sumasayaw na liwanag sa loob mo. Handa na akong tanggapin ang mga himala na ipinapadala sa akin ng uniberso. Pagkatapos nito, huminga ka ng malalim. At habang dahan-dahan mong binubuksan ang iyong mga mata, makikita mo, hindi man nagbago ang mundo sa iyong paligid, may nagbago na sa loob mo. At doon nagsisimula ang lahat ng himala. Alam mo ba, hindi aksidente na napadpad ka rito at pinanood mo ang video na ito. Hindi ito isang simpleng pag-click o isang biro ng pagkakataon. Sa napakaraming oras, sa milyon-milyong tao at walang katapusang mga video na maaari mong mapanood, ikaw ay dinala rito ng isang hindi nakikitang kamay. Ibig sabihin nito, may nais iparating ang uniberso sa'yo. Maaaring matagal mo nang hinihintay ang ganitong paalala o marahil ito ang unang pagkakataon na narinig mo ang mga ganitong salita. Pero alinman diyan, tandaan mo, hindi ito dumating ng walang dahilan. Minsan, ang mga pinakamalalaking pagpapala sa buhay ay dumarating ng tahimik.
Parang mga ulap na unti-unting bumababa upang yakapin ang mga bundok. Hindi sila palaging may kasamang malalakas na tunog o matitingkad na kulay. Madalas sila'y dumarating habang tahimik kang nag-iisa, habang iniisip mo kung totoo nga bang may nakikinig sa'yo. Kaya't ngayon gusto kitang pabaunan ng isang simpleng paalala: maging payapa ka, magtiwala ka, at hayaang ang uniberso ang kumilos para sa'yo. Huwag mong ipilit. Huwag kang masyadong mangamba kung hindi mo pa nakikita ang mga sagot. Dahil habang nagpapatuloy ka sa araw-araw mong buhay, may mga lihim na galaw ang uniberso na tahimik na inihahanda ang lahat para sa'yo. Kaya't huminga ka ng malalim ngayon, isang malalim at mabagal na paghinga na puno ng pagtanggap. At sa paglabas ng iyong hininga, pakawalan mo ang lahat ng alinlangan. Dahil malapit nang dumating ang mga himala sa paraang hindi mo inaasahan, ngunit tiyak na ikaw ang nakatadhana. Kung sa mga sandaling ito ay naramdaman mo ang isang kakaibang kalmado, parang may mainit na liwanag na marahang dumapo sa balikat mo habang pinapanood mo ito, iyan ang unang biyaya, ang unang palatandaan na gumagalaw na ang mga bagay para sa'yo. At kung sa simpleng pakikinig mo rito ay nakadama ka ng ginhawa, ng pag-asa o kahit ng isang tahimik na pagyakap na tila mula sa uniberso mismo, huwag mo itong itago lamang para sa iyong sarili. Ibahagi mo ang video na ito ng palihim rin sa mga taong mahalaga sa iyo, sa mga tahimik na lumalaban, sa mga hindi makatulog dahil sa bigat ng iniisip, o sa mga may mga lihim na panalangin na hindi nila mailabas kahit kanino. Sapagkat baka ito rin ang paanyaya na matagal na nilang hinihintay upang buksan ang pintuan ng kanilang sariling mga himala. At kung nararamdaman mong parang may mga lihim pa akong isinasaloob, kung nais mo pang tuklasin ang mga hindi nakikitang galaw ng uniberso, manatili ka lamang, sapagkat marami pa akong mga kwento, mga aral at mga hiwagang nais isalaysay para sa mga pusong handang makinig at maniwala. Kaya't hanggang sa muli nating pag-uusap, maging payapa ka at hayaan mong ang mga bituin ang magsulat ng susunod mong mga kabanata.